Ay, na ito yung para yung pagpagamit ngayon ko. Gutangin na. Kasi na pag masarang nagtalit na. Na ikuros na tamuging na. Na maturo. Na maturo? Hmm. Kada maturo? O yun basta ako sa amumata. Gibaon da ipoy sa gibaon da tikwa. bang bang. Itaas mo ang paghilot sa dibdib. Yan. Pag naalis mo ng lahat yan, huwag mo nang babalikan. Saka nakatulog si Diwan ata, di na mo ata, di nakasanib si Kunta. Kaya nga ikaw, na mo siya pag tong malig. Kawa na ah. Ang na kayo. Sa makitak na nga, debira nga ko. makakita ka niya, magdili si Naropa na. Kaya mo. Oo, oh, nabasa si eh, Gamaw. Baya ata ngay kasasada nga, ikwano ka ikatanan na kaya sublanan na kasi ya so nga di kanawan ti ati daw kasi ano pa may kanubang seksyon na parang ay ay ah bulong ti aba di ba di nalabaga na kaya so na tagkaroon ti Hoy, nakagalo no, na. Ang gagagatel no kayo na. Malong nga pidaso nga. Talo, talo nga bulog. Talo nga palatang pati kayo na isa. Sana bulog lang na. ah. Ang irik gay gay ko kanya na. Hoy, sibnok na digos na. Diyalop na. Siit, pito nga siit ti pito nga siit ti nga malo-malo. Ngayon ito Hmm. Ana, ah, yung malo tapos sa kalipin. Spilling karayom. Dipinti karayom. Hmm. na pinti karayom. Sa pipito karo damin. Iyang ko amin lagi dyan. O itudok mo. Itudok ka yung tibulong. Eh. Hmm. Ikapit ko amin yung tibulong lagi dyan. na. Sa akong iyang ira. Hmm. Marcus Garnis pagigo po kanya. Uwari ana al Magsubli kanya na. Talong al daw ko sarun na dyan. Uwari na bilbiling. Panibago pa na yung panibago. Ana isola di. Pwede dyan, isumanin na. Ano yung tibnok na hmm. digos na, si Kasta din si naglingtaan. Hmm. Ito nagdigos kinabigatan. Ang alam Adi ah, tibnokan na po na pudut, nga, ganoon din na sana, yung tibnok na digos na. Adi katamtaman e na po doot na? Oo yun, yung tibnok na. Sana, yung tibnok mo, yung na. Hmm. May tatlo nga na eh. Kiso nagkaroon siya kahit, gagagat lang nga siya, nagdo din, nagadungas Pito Madi makaturo. Itirugan, pito nga pin. Pito nga... Cactus. Hindi malo-malo. Pati didaktil didak ka kayo na nga. Ay, din no. alapad niya kasta ngayon ay, eh. Ng Ooy, hindi, ay, hindi kasi itsit na nga pino. O, hindi kay Baran. Pito mit lang nga lang. O, na. Ang tudok ka na yun. Hmm. Ko, no. ko kanya na. No. O, ay. Pura inal daw, magalay. Eh. O, ay, talo garo nga daw. Nagsasaro na. No? O, kita magtaon natin ang tektibo na? kita natin ang gagagatal ngayon. Tagtulok na nga doon kasi magbagay na so, nga ang sardang. Ayan ang ibalik na? Ngayon ang sardang, ang imbagisura ngayon ang sardang. Anong Ano, haliwa, ano gagagatal. Kaya tiritirain na lang tayo suna nga may gagatal na ngayon. Ikat na dyan no, kabil na may imbagisura. Kasla siya unang mula ng kabel niya pagbabi. Oo, nagsubli ka, road. Di nalabaga kayo na. Oo, nag-initid. Manong nga tin... bulong na. Tarlo ka, road. Tarlo lang, saka sa pipito ka tudo. Hmm. Diyos ama, Diyos anak ka. Karekor naman, hindi magbaga na ko. Masig ah. sa atin, dito mapagsaon ng amom. Ma, ang baga.